Mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo ngayon mga kayos. Uh, ngayong araw mga kayos, ako po ay may ibabahagi sa inyo. Tayo po ay may gagawin. Pero bago po yan mga kayos, uh, gusto ko pasalamatan, i-shoutout lahat-lahat ng sumusuporta sa aking uh, YouTube channel. Maraming maraming salamat po at saka sana hindi po kayo magsawa na mag-suporta. Uh, So ngayong araw mga kayos, ang atin pong gagawin ay isang bus na ang problema po niya, every time na mag-aapak po siya ng preno, mabilis po bumaba yung uh, air gauge niya o yung uh, hangin niya. So yun, mahahanapin natin yung mga kayos kung uh, saan po uh, nanggagaling, kung bakit po madaling maubos. Kaya kapag uh, nag-aatras o sa trapikan, uh, may nahihirapan po yung driver kasi every time na aapak siya, uh, tuloy-tuloy yung bawas, mas lalo na kapag ka naka-permis yung kanyang paa sa pedal ng ating uh, foot brake. So tara mga kayos, samahan niyo po ako. So ito yung bus na gagawin natin mga kayos. Ayan. Problema din mga kayos, nababa po ito yung kanyang uh, airbag kapag uh, nakapatay yung makina at uh, mga isang oras lang o ilang oras lang, bagsak na po siya dito. Yan, so nakaandar ngayon yan mga kayos. Yan. Bago rin po natin pinandar, chinek natin yung uh, langis at saka yung tubig. Ayan. So ganun din po dito mga kayos sa kabila. Ayan, bumabagsak din po to dito. Ayan oh, bagsak pa nga to siya oh. Pero dahil nakaandar, tandaan po siyang umaangat. Ayan. O, kinakargahan muna natin ng hangin to mga kaayos. Ayan. So, mataas na rin yung hangin niya mga kaayos. Ayan, size na. So, antayin na lang po natin siya na mag-release yan. Tapos, uh, i-release din natin to yung maxi para atin po siyang malaman. So, pwede din naman natin siya mga kaayos i-testing na kahit na naka-maxi, apakan natin yung preno. Pero mas maganda na naka-release po talaga siya para naka-release, para naka uh, atras po yung ating uh, maxi doon. Yan, antayin na lang po natin yan na mag uh, release. Yan. So stay tuned lang mga kayos. Yan mga kayos, uh, nasa nine point five po yung kanyang uh, pressure ng hangin bago po siya uh, mag-release. So ang gagawin natin ay atin pong uh, i-release yung ating uh, maxi, maxi switch. Ayan. Tapos Uh, titingnan ho natin yung ating uh, gauge. Tapos apakan natin yung ating uh, foot brake. Ayan, apak tayo sa foot brake. Tapos, ayan. Ayan mga kayos, tuloy-tuloy nga siya nagbabawas oh. Naka-steady lang tayo ng apak. Yun. Ayan.
Tuloy-tuloy ho siyang nababa. Ngayon, no, iapak tayo uli. Ayan, pangalawang apak pa lang po natin. Pero, oh, shitty na lang, oh. Shitty na lang yung hangin. Andito mga kayos yung singaw. Ayan. Ah. Okay. Ayun. Ito siya mga kayos. Ayan, diaphragm. Up! Ayan. Apak! Ayan. Ito siya mga kayos, oh. Ayan. Up! Up! Ah, ito. Singaw. Up! Okay na. So ito mga kayos, ang ating tatanggalin yung diaphragm ho dito. So ito, ah, magsususi ho tayo dito. Ayan. Sususian ho natin dyan. Ayan. Ipwesto ko lang yung ating uh, susi. Ayan. So ipasok ko natin siya dyan. Ito, ayan. Ipasok ko natin, ayan. Tapos pihitin, tapos ilak. Ayan. So, nakalock na po yan siya mga kayos. So, ayan. So, kahit i-release na hong maxi niyan, hindi na po yan siya sisipa. Okay, paki-release mo doon to. Ah, hindi na yan siya mag-sisipa mga kayos. Ayan, kasi nakalaban na ho ito. So, tatanggalin na lang po natin mga kayos. At saka ito, isusunod din natin ng uh, airbag kasi sumisingaw na po siya dyan. Ayan, dito sa labi niya. So, papalitan na po natin to mga kayos. Ayan, so ito naman, uh, tatanggalin ho natin dito sa bracket. Ayan. Tsaka ganun din sa itaas doon. May tornilyo po yan dalawa. Tsaka, ayan, matatanggal na po yan siya. So, ito po yung ating maxi mga kayos. Babaklasin ho natin siya ng buo. Sa labas na lang po natin siya papalitan ng diaphragm. Kasi, ah, masikip po siya. Ayan. Dito. Ayan. So, hindi natin maipapasok yung clamp kung atin pong uh, dito ay, hindi natin tatanggalin. So, kailangan po natin tanggalin mismo ng buo to. Doon natin sa labas siya i-repair. So, stay tuned lang mga kayos. Ayos, tatanggal na natin ho yung maxi dito. Ayan, wala na siya. Susunod na ho natin mga kayos, ito yung airbag. So, nag-jack po tayo dyan. Dito sa ating uh, chassis at sa papuntang differential para hindi po siya bumaba. Ito, magpapalit din ho tayo mga kayos kasi uh, lakas po ng singaw niya dito sa labi. So, papalitan na din po natin yan.
So yung ating uh, maxi, uh, naroon na po, nailabas na po natin siya. So stay tuned lang mga kayos at uh, papakita ko na lang mamaya pag uh, ako'y nakalabas na sa doon. Naroon po ko na siya sa labas yung ating ano eh, yung ating uh, maxi. Ayan. So yan mga kayos, tinanggal ko po. Baka magtaka ho kayo ha. May vice grip yan po ay kinagatan ko ng vice grip sadya para yung ating uh, push rod ay hindi po umatras kasi may spring po yan sa loob. Ayan, maliit na spring para hindi ho mahirap ikabit yung ating uh, diaphragm. So ito na po yung ating diaphragm. Ayun, positive butas. Dalawa. So palit na po tayo nito. Tapos ito mga kayos, uh, palit na ho tayo ng assembly ho na ito. Okay. Ayan na. Dadalhin na po natin yung sample. At uh, papalitan na ho natin. So ito, iiwan na ho natin yan. Ito lang, yung bibili natin yung diaphragm na number thirty. Ayan. So ito na mga kayos, yung ating nabili na diaphragm bago. Ayan. Number thirty at saka yung ating airbag bago din. So kakabit natin muna mga kayos at uh, may testing na ho natin siya doon. So mga kayos, yung una natin kakabit, ito dito sa kanyang uh, base. Tapos ito din po yung sa itaas. Ayan. So kabit na natin siya mga kayos. Ayan, mga kayos, naikabit na po natin yung ating airbag. Ayan. Nakatornilyo na, nakakabit na yung kanyang fitting. Ayan, tapos yung sa ilalim, ganun din yung sa bracket po niya, okay na. Ito mga kayos, wala po po yung hangin. Ayan. Uh, may technique lang po tayong ginawa, ginawa kanina dyan para may pasok po natin siya dyan. Tapos yung ating leveling valve, ayan, nakababa pa. So may hangin na rin po yung ating tangke. Ayan, ahanginan na po natin to siya mga kayos para matanggal na rin po natin yung ating jack. Ayan. Ah. Ayan. Ah, nangat na siya mga kayos. So ayan. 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 So ito po mga kayos, hindi po natin ikinabit yung ating uh, ano muna kanina, yung kanyang rod. Ayan. Tapos tatanggal tayo ng ating jack. Ayan. So angat natin para mabakante yung ating jack. Ayan. Oh, tatanggalin po natin yan siya. So ayan na mga kayos, oh. Okay na siya. Ayan. So proceed na naman tayo mga kayos sa ating uh, maxi naman para may kabit na rin po natin.
So ayan na mga kayos, goods na. Naikabit na natin yung ating uh, buong airbag, nahanginan na. Ayan. Yung ating uh, Push rod ng ating uh, leveling, naikabit na.
Yung sa kabila, okay din naman na ho. At uh, hindi na po wala naman ho tayong ginagalaw dyan. So, okay na yan. Wala na po tayong babaguhin dyan. Ayan, ito na lang po.
Yung atin na lang pong maxi dito para mai-testing na po natin siya. Uh, so far mga kayos, wala namang singaw yung ating uh, ikinabit na airbag. So may paraan lang po tayo sa pagkakabit niyan para hindi tayo ganun mahirapan mga kayos. Ayan, so wala na siya. Dito yung singaw ng luma natin mga kayos. Ayan.
So, dito na naman tayo sa labas mga kayos. Yung ating namang diaphragm yung ating kakabit yan. Pag ganyan. Ayan. Ayan. Tapos, ito. Ayan. So, kakabit na rin natin mga kayos yan. So, yun na mga kayos. Ang buo na. Ayan. So, ready na natin siya na kakabit ulit. Ayan. Sa ilalim. Tapos may testing na ho natin. Eh. Pakiabot na lang dito to. Dito yan siya natin kakabit mga kayos. Ayan dyan.
Ayan na mga kayos, tapos na po tayo magkabit ng ating maxi. Naikabit na rin po natin yung kanyang hose. Ayan. So, ititesting na lang po natin. Ipaparelease po muna natin doon. Ilan yung hangin niya? Ha? Ilan ang hangin?
Ilan?
Otso? Ay, eh, tumba mo na. Otso na mga kayos yung hangin sa itaas. So, ayan. So mga kayos, tatanggal na tayo ng wala na. Ah, testing mo, apakan doon. Preno, apakan mo preno. Babalik natin mga kayos yung kanyang taklob para hindi madumihan. Apakan mo preno. Preno, apakan mo, oo. Steady mo lang. Nag-release yung hangin.
Dito kanina sumisingaw eh.
Yan.
Ayan, wala na. Bitaw! Bitaw!
Adjustan pa natin yung mga kayos yung preno niya, malayo.
Apak!
Wala na. Kaya tinandaan natin siya mga kayos kanina. Ito, ginuhitan na natin at saka ito, para yung uh, paano ng ating maxi at ang uh, pwesto ng ating uh, fitting ay hindi ho magbago, hindi na tayo mahirapan. So, Okay na siya mga kayos. Ayan.
So yun mga kayos, tapos na po tayo magpalit ng ating diaphragm sa ating maxi, maka, maxi chamber at saka yung ating pong airbag na may singaw at uh, may butas na po siya. So atin na pong pinalitan. So ito mga kayos, katabi natin, ayan, yung ating airbag at saka yung ating uh, maxi, yan sa likod ko, ayan po. So kinarga na ng hangin at uh, tinesting ng mga kayos, uh, okay na siya, wala na po siyang uh, singaw. Lalong lalo na yung ating uh, diaphragm, yung ating uh, service brake sa ating maxi. So wala na siyang singaw mga kayos. So mas nakatipid kasi nagpalit lang po tayo ng diaphragm instead na maxi assembly. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. Tsaka press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang muna mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.